Ang mga nakakatakot na hula ni Rudy Baldwin sa taong twenty twenty-five.
Katapusan na ba ng mundo? Merong mga himala, merong sakit, maraming milagro.
Muli na namang pinag-usapan si Rudy Baldwin, ang sikat na psychic na kilala sa kanyang mga tumpak na prediction. Para sa taong twenty twenty-five, nagbigay siya ng pitong nakakagimbal na hula na nagbigay ng babala sa mga Pilipino. Ano nga ba ang dapat nating bantayan? Dapat na nga ba tayong matakot sa darating na taon? Narito ang pitong hula ni Rudy Baldwin para sa darating na twenty twenty-five. Yan ang ating aalamin. Bago nagsimula ang taong twenty twenty-four, nagbigay si Baldwin ng mga hula sa parating na taon. Humakot ito ng milyong-milyong views sa YouTube at iba pang social media sites. Hindi lang yan, nagpost din ito ng mga hula sa kanyang Facebook posts na sinasabing nagkatotoo nga. Pangpito, Bulkang Taal, isang matinding pagsabog. Isa sa mga pinakamainit sa hula ni Rudy ay ang pagbabalik ng aktibong Bulkang Taal. Ayon kay Rudy, maghahanda tayo sa isang malakas na pagsabog ng bulkan na ito sa taong twenty twenty-five na magdadala ng napakalaking pinsala.
Kumbaga, itong taong twenty twenty-five, ito na yung pinaka-eruption ng pinakamalakas.
Wika ni Rudy, ito raw ang magiging huling matinding buga ng bulkan bago ito muling manahimik. Pero hindi lang ito ang babala ni Rudy dahil sa pagsabog na ito, may lilitaw daw na bagong isla sa gitna ng lawa. Isang isla na nakakamangha dahil ito raw ay magagamit para sa pananampalataya. Dito raw ilalagay ang mga santo bilang pagpaparangal sa Diyos. Maaari nating tingnan ang prediction na ito bilang babala at pagkakataon para maghanda, sapagkat sa nakaraang mga taon, pinatunayan na ni Rudy na kaya niyang makita ang mga ganitong kaganapan tulad ng pagsilang ng bagong isla sa Japan matapos ang malakas na lindol. Kaya sa twenty twenty-five, mag-ingat at maghanda sa posibleng panganib na hatid ng Bulkang Taal. six. Himala at kababalaghan sa langit. Maraming magaganap na kakaiba sa kalangitan sa darating na taon. Ayon kay Rudy, hindi ito mga simpleng ulap at araw lamang. Masisilayan daw natin ang araw na tila halos humahalik na sa lupa, dala ang sobrang init.
Alam mo yung masasabi mo sa sarili mo na nangyari na ito sa panahon ni Noah, ni Noah, sa panahon ni, ni Moises. Makikita nyo na po. Makikita nyo na po yun sa kalangitan.
Dagdag pa niya, magiging kulay apoy ang langit na nagbabadya ng aksidenteng tatatak hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ayon sa hula, tatlong aksidente sa himpapawid ang magaganap sa twenty twenty-five, kung saan may kasamang kilalang personalidad ang malalagay sa peligro. Ang ganitong mga pangyayari ay babala sa atin na mag-ingat dahil kapag kumulimlim ang kalangitan ng biglaan, ito'y isang palatandaan na mayroong aksidenteng mangyayari. Panglima, bagong pandemya. Isa sa mga nakakagulat na prediction ni Rudy ay ang pagsulpot ng isang bagong sakit sa anyo ng bakterya. Hindi ito tulad ng COVID nineteen na nakakahawa sa pamamagitan ng tao, ngunit mas mapanganib ito dahil sa ibang pamamaraan ng pag-atake. Paborito raw ng bakterya na ito ang ilong at mata, At kapag nakapasok sa katawan, tutubo ang mga butlig na kasing laki ng piso na nagiging kulay itim o berde ang dugo kapag pumutok. Bagaman hindi ito direktang nakakahawa, dapat pa ring mag-ingat, lalo na ang mga taong may sakit sa puso o dugo. Ang positibong balita rito, ayon kay Rudy, ay may gamot para dito, ngunit kailangan ng patuloy na gamutan dahil mabilis kumalat ang bakterya sa katawan. Huwag magpakampante at patuloy na magbantay sapagkat ang kalusugan ay hindi dapat ipinagsasawalang bahala. Pang-apat, taon ng pagdadalamhati sa mga tagahanga at personalidad. Ayon pa kay Rudy, twenty twenty-five ay isang taon na puno ng pagdadalamhati, lalo na para sa mga tagahanga ng mga sikat na personalidad. Sa taong ito, may ilang kilalang tao ang masasawi dahil sa aksidente, depresyon at sakit. Ilan dito ay mga veterano na tila hindi kinaya ang bigat ng buhay at nagdesisyon na wakasan na ang kanilang buhay. Nakakalungkot isipin na sa harap ng kamera, tila masaya ang kanilang ngiti, ngunit sa likod nito'y nagtatago ang kanilang hinanakit. Tinatayang tataas ang mga kaso ng depression at stress, hindi lamang sa mga artista, kundi pati na rin sa mga karaniwang tao, lalo na sa mga O F W na mag-isa sa ibang bansa. May mga O F W pa na tila walang awa na biktima ng krimen gaya ng pagsunog ng buhay. Isang napakasaklap na senaryo na binigyang diin ni Rudy sa kanyang hula. Kaya't ipinapaalala niya sa atin ang halaga ng komunikasyon sa pamilya at pagpapalakas ng pananampalataya sa Diyos. Pangatlo, bagyong may dalang trahedya. Tatlong malalakas na bagyo ang tatama sa Pilipinas sa twenty twenty-five, ayon kay Rudy. Hindi ito mga simpleng bagyo lamang kundi magdudulot ito ng matinding pinsala. Isa sa mga bagyong ito ang magdadala ng kakaibang lakas na tila kasama ang galit ng kalikasan, kaya't nararapat lamang na maghanda ang bawat isa. Dagdag pa rito, ang mga bagyong ito ay hindi lang tatama sa karaniwang mga lugar na nasalanta na noon. Magdudulot din sila ng matinding baha, pagguho ng lupa at pagkasira ng mga tirahan sa mga hindi inaasahang rehiyon. Pangalawa, paglago ng krimen at kasamaan. Isang madilim na prediction pa ni Rudy ang pagtaas ng antas ng krimen, lalo na ang mga kagagawan ng mga sakim, gahaman, at mga traidor.
Tapos ito pa namang taong twenty twenty-five is taon ng pagtraidor.
Maraming mapanglinlang at mapang-abuso ang magpapakita ng tunay na kulay sa twenty twenty-five. Nagbigay pa siya ng payo na huwag basta magpautang sa twenty twenty-five dahil hindi babayaran ang utang at mag-ingat sa mga mapanlinlang na tao.
Kaya advice ko sa inyo sa taong twenty twenty-five, huwag kayong magpautang. Maniwala kayo sa vision ko, wala magbabayad. Mm. Sa hundred percent, baka may dalawang percent lang magbabayad.
Sa iba't ibang bahagi ng mundo, may kanya-kanyang pagsubok. Apoy ang haharapin ng China, paglubog at pagguho naman sa Indonesia, at walang tigil na mga lindol sa Pilipinas. Tila ipinapaalala sa atin na palaging may banta ang kalikasan sa bawat sulok ng mundo.
At pang-una, pagtaas ng pananampalataya at pagkakaisa. Sa gitna ng lahat ng mga negatibong prediksyon, nagbigay si Rudy ng isang sinag ng pag-asa. Ang taong dalawang libo dalawampu't lima ay taon ng pananampalataya. Maraming tao ang magbabalik loob sa Diyos at mananalangin, maghahanap ng kaligtasan at gabay. Ito rin ang taon kung saan marami ang magbabalik sa simbahan, magbibigay ng panalangin, at muling tatanggapin ang pananampalataya sa Diyos bilang gabay sa kanilang mga buhay. Para kay Rudy, ito ang pinakamahalagang mensahe sa lahat, na sa kabila ng mga pagsubok, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa at pananalig. Maraming milagro raw ang magaganap sa kalangitan na magtutulak sa mga tao na magbalik loob at muling magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ayon sa kanyang bisyon, ito ang panahon kung kailan ang dasal at pananampalataya ang magiging sandigan ng marami sa harap ng mga darating na hamon. Tila nagbigay ng babala si Rudy Baldwin para sa twenty twenty-five, isang taon ng malalaking pagsubok, kalamidad at mga pangyayaring puno ng trahedya. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, nanatili ang mensahe ng pananampalataya at pagpapakumbaba. Sa gitna ng lahat ng bagyo, pagsabog at sakit, ipinapaalala sa atin ni Rudy na manalangin at maghanda. Mangyari man o hindi ang mga hula ng tao sa mundo, katulad ng pangitain umano ni Rudy Baldwin, isa lang ang dapat nating paniwalaan at kilalanin. Ito ang kataas-taasang Diyos. Ano ang iyong palagay sa bagong hula ni Rudy Baldwin? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like and share. Maraming salamat at God bless.